Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack. Thank you.
Umiiyak na idinitalye ni Andi Eigenmann ang tunay na dahilan ng biglaang pagpanaw ng kanyang ina na si Jaclyn Jose kahapon.
I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck.
Ngayong araw nagkaroon ng press con ang uh, naulilang pamilya ni Jaclyn Jose sa pangunguna ng kanyang anak na si Andi Eigenmann. Humarap sa media si Andi at dito nga ay ibinunyag niya na atake sa puso ang dahilan ng biglaang pagpanaw ng kanyang ina. Nangyari daw ito kahapon, Linggo, bandang umaga, March three.
At the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.
Labis raw nila ikinagulat at ikinalungkot ang nangyari sa kanyang ina na si Jaclyn Jose. Humiling si Andi Eigenmann na sana irespeto ang kanyang pumanaw na ina at ang kapribaduhan ng kanilang pamilya habang ipinagluluksa nila si Jaclyn Jose.
As our family is trying to come to terms with this unfortunate incident, please provide us the respect and privacy to grieve, and we hope this would put, um, all speculations.
Kaya raw sila humarap ngayon sa media para idetalye at linawin ang tunay na dahilan ng biglang pagpanaw ng kanyang ina at ito raw ay atake sa puso. Kaya sana raw ay wag nang gumawa o magkalat pa ng fake news tungkol sa kanyang pumanaw na ina. Hindi raw makakalimutan ng mga tao ang legacy na iniwan ng kanyang ina bilang isang magaling at award-winning actress.
I'd just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children.
Hindi na kinaya ni Andi Eigenmann ang sakit na kanyang nararamdaman dulot ng biglang pagpanaw ng kanyang ina, kaya hindi na nito pinahaba pa ang kanyang pahayag sa media ngayong hapon nang humarap ito sa media.